Ang unang tanong talaga nung inopen, nung nagko-conduct ng seminar yung host, sino-sino yung may mga negosyo tumayo? Tayuan yung mga may negosyo, tumayo din ako. Sumunod niyang tanong, sino sa inyo ang kayang mawala ng isang taon sa negosyo, natatakbo yung negosyo? Lahat sila nakaupo. Ako lang yung nakatayo. So nagtaka ngayon yung ano, yung host, ano yung negosyo ko? As it is, yung gym business, pwede mong iwan. Pwede kang mawala ng matagal na panahon nang tatakbo mag-isa yan. Kedaro po, ako po si R P, ng Gym Depot. May nag-P M kasi sa atin, si Sir Reynold. So sabi ni Sir Reynold, ang tanong niya, kasi mas maganda yung ano eh, yung, yung tanong niya na mai-discuss ko din dito uh, para mas aware kayo. So yung tanong niya kasi, currently kasi, negosyante na siya. So ang business niya talaga kasi sa ngayon is uh, supply ng mga ano, ng mga motorcycle parts plus mekaniko din siya. So nag-aayos sila ng mga motor at the same time nagsusupply ng mga parts. Ang tanong niya kasi, uh, ano daw yung ano, ano yung uh, paano ko siya ikukumbinsi na magdagdag ng business at yung gym business yung idadagdag niya. So, kagaya ng mga nasabi ko dati sa mga videos ko, yun yung sinabi ko rin sa kanya. Una, na-experience niya yung actual na punto ko, yung sinasabi ko na sa ibang business, o kunyari, kagaya niyan, uh, nagsusupply sila ng, ng mga motorcycle parts. So, may inventory. So, ngayon, uh, at the end of the day, iisa-isahin niya yung mga nabenta niya. Tapos, titingnan niya yung inventory niya. Tapos, titingnan niya ngayon kung dapat na bang bumili ng panibagong set ng uh, mga pyesa. So, cycle yun. So, titingnan mo yun. Uh, magbebenta ka, titingnan mo yung inventory mo, tapos bibili ka na naman ng panibagong inventaryo para may ibebenta ka kinabukasan. So, paikot-ikot yun. Tapos, pag minsan, ang hirap pang ma-realize kung magkano yung kinikita mo talaga. Kumikita naman kasi kunyari kung binili mo isang daan yung isang pyesa, binili, binenta mo ng two hundred. Pero at the end of the day, ang hirap din isipin kung ano yung ano eh, kung ano yung magkano yung neto na kinita mo kasi syempre iba-iba naman yung mga nabenta mo plus iba-iba rin yung tubo mo doon, hindi naman pare-pareho, di ba? So at the end of the day, alin doon ang ano, magkano doon yung kita mo, magkano doon yung puhunan mo para pambili mo na naman ng mga uh, pyesa. So isa sa pinagkaiba nung gym business doon sa motorcycle parts na shop is yung gym business walang inventaryo. Ipo-put up mo lang to, once na ma-put up mo na yung capital mo, yung gym business mo, then that's it. Wala ka nang para isipin pa na, oh, ano yung nabenta ko, ilan na natira, ilan yung bibilin ko bukas. Napakalaking diferensya nun kasi lalo na yung mga motorcycle parts kasi may motor din naman ako eh. So pag minsan bibili lang ako mga tornilyo, yung mga maliliit ba, ang hirap kaya tansyahin mo nun. Tapos, syempre, doon sa pagbibilang mo ng mga inventaryo, may posibilidad talaga na may pilferage or nababawasan yun, uh, sinadya man o hindi, di ba? So, pwedeng nawawalan ka ng mga gamit. So, isa yun sa disadvantage talaga ng mga business na merong inventaryo, di ba? Pero, yung pinaka-last na nasabi ko sa kanya reason, which is hindi ko nasasabi sa, sa, sa mga videos ko noon, is eto. So, eto yung na-realize ko kasi. Di ba, nung last video ko, sinabi ko na magre-retire ako. Tapos, pero, magre-retire ako, pero kaya ko pa rin patakbuhin tong, ano, tong gym equipment fabrication, yung gym business ko, kahit nasa malayo ako. May na-realize ako dito kasi dati, naka-attend ako sa isang seminar. So, ewan ko kung familiar kayo doon, yung Action Coach. Action Coach. So, yung Action Coach, coaching siya para sa mga businessman. So, ang unang ano, ang unang tanong talaga nung inopen, nung nagko-conduct ng seminar, yung host, ang una niyang tanong, sino-sino yung may mga negosyo tumayo? So, tayuan yung mga may negosyo, tumayo din ako. Sumunod niyang tanong, oh, doon sa mga may negosyo, sino sa inyo yung kayang mawala sa negosyo nyo ng isang linggo nang tatakbo yung negosyo nyo? So, kung sampo yung mga tumayo na may negosyo, mahigit doon sa lima. Siguro, pagpalagay mo kalahati na lang yung natira na nakatayo. Kasi yung lima na negosyante, umupo kasi nga hindi kaya tumakbo ng negosyo nila ng isang linggo nang wala sila. Tapos, yung sumunod na tanong nung, nung host, okay, sa lima, sino sa inyo ang kayang mawala ng isang taon sa negosyo, nang tatakbo yung negosyo? Lahat sila nakaupo. Ako lang yung nakatayo. So nagtaka ngayon yung ano, yung Host, ano yung negosyo ko? So, nag-explain ako ngayon dun sa event na yon na ito yung negosyo ko. Ang gusto kasi mangyari ng host, na lahat naman ng negosyo kasi, mahirap patakbuhin. Pero pagka ginawa mo ng sistema, kahit pa nga daw ano yun eh, kunyari, yung motor shop, yung mga inventaryo, kahit pa motor shop yan, kaya nilang i-develop yan to the point na kaya mong mawala sa negosyo mo. Kumbaga, hindi mo kailangan nandoon. Kaya nga parang lumalabas, wala silang silbi doon sa negosyo ko. Kasi kahit hindi pa nade-develop, kahit hindi pa nila inaayos yung sistema, pwede ako mawala. Bakit? Yun ang sinasabi ko, sa gym business ko, pwede ako mawala. As a matter of fact, katulad niya, sa Cavite na Gym Republic, eight o'clock hanggang five o'clock, nandito ako sa Gym Depot. So, nagpapatakbo ako ng fabrication dito, kailangan ako. Pero yung Gym Republic, tumatakbo yun nang wala ako. As a matter of fact, dadaan lang talaga ako doon pagka ano, pagka sisilip, gusto ko kasi makita yung maraming tao pag pupunta ngayon, katulad ngayon, Monday. Pag Monday, ang daming tao doon, ang sarap talaga pumunta. So, na-appreciate ko na kung gaano kaganda yung negosyo ko. Okay? So, ganoon din lang, isipin mo. May Gym Republic Tarlac City tayo, gaano kalayo yung, yung, yung ano, yung, yung Tarlac sa amin, one hundred fifty kilometers ata mula Cavite City. So, paano ko napapatakbo yun? Tumatakbo yun ng kahit wala ako. So, ganoon ka passive ang dating ng gym business. So, although may sistema rin naman kami sa Gym Republic. So, meron kaming P O S, meron kaming door access management system. Pero, nung wala pa kami noon, yun yung sinasabi ko na uh, doon sa mga hindi nakakaalam, meron din akong branch sa Cebu City, sa, sa, sa Cebu, sa Talisay City, Cebu, since two thousand twelve, may fabrication kami doon. So every now and then, pumupunta rin ako doon sa ano, sa sa Cebu para silipin yung negosyo ko doon. Ngayon, pag napunta ako doon, walang naiiwan dito sa Republic. Tumatakbo yun pag minsan, ilang linggo ako sa Cebu or ilang araw ako sa Tarlac. Tumatakbo na yung negosyo ko sa ano, sa Cavite City. So, siguro ito yung late ko lang na-realize na dapat na ano, na dapat kong pinopromote din na advantage ng gym business sa ibang business. Kasi as it is, yung gym business, pwede mong iwan. Pwede kang mawala ng matagal na panahon nang tatakbo mag-isa yan. Kasi, okay, naikumpara natin doon sa motorcy- motorcycle shop, di ba? Mahirapan si Sir Reynold na patakbuhin yung negosyo niyang yon nang malayo siya. Kasi siyempre iniisip mo, eh, teka lang, o baka mamaya nalulusutan ako sa inventaryo ko ng mga pyesa. Or wait, teka lang, may nagpapaayos, baka mamaya sinisingil ng limandaan, pero ako, ang nire-remit sa akin, tatlong daan lang. Di ba? So, yung mga ganitong klaseng negosyo, kailangan nakatutok yung may-ari eh. Kailangan nakatutok kasi uh, maliit na bagay lang, pag naumpisan yan, pag tumagal yan, ang laki ng mawawala sa'yo. So, okay naman yon. I mean, I have nothing against sa mga ganong klaseng business. Okay yun. Kasi nga, sa matter of fact, si Sir Reynold, kumita na dyan. Ilang taon na siya dyan. Pero, ang um, punto ko lang, yung pinopromote natin, yung uh, pinapakita natin sa mga tao na gym business is a better option. Kasi, kagaya na sabi ko, hindi porket nagtatrabaho ka, sapat na yung kinikita mo. Hindi porket nagnenegosyo ka, sapat na yung kinikita mo. Pag minsan kasi, madalas, kailangan natin ng multiple sources of income. So, kailangan magdagdag pa tayo ng ano, ng pagkakakitaan natin para mas madalis yung, mabilis yung pag-asenso natin, yung pag-achieve natin ng financial freedom, di ba? Mas mabilis eh, kasi doble na ngayon. Kung, kung, kung itong negosyo mo to or itong, tong trabaho mo na to nakakapag-provide sa'yo ng ganito kalaking income, di may sobra, di ba? Ito yung uh, trabaho mo, tapos ito yung kinikita mo. Eh what if kung meron ka pang isang negosyo na makakapag-provide pa ng dagdag na income? So ngayon, mas malaking, mas mabilis ngayon yung chance mo na ma-achieve yung financial freedom. Kung ano man yung gusto mo, mas madali mo ma-achieve. So ngayon, ito yung negosyo, ito yung perfect na sagot doon sa, sa tanong ni Sir Reynold na uh, kaya kitang kumbinsihin kahit na may negosyo kang successful, kahit na may trabaho kang successful, kaya kitang kumbinsihin na makapagtayo ka pa ng gym business. Kasi nga, itong gym business na to is kayang tumakbo kahit nang wala ka, kahit mawala ka ng matagal. Okay? So, yun yung kagandahan ng gym business. Kaya, yun din yung sinasabi ko na tuwang-tuwa ako pagka dinidiscuss ko yung ano eh, yung uh, plano ko for retirement. Pero, in a way, retirement siya. Kumbaga, aalis ako, pupunta ako sa lugar na yun. Pero, nandito pa rin ako sa Gym Depot, nandito pa rin ako sa Gym Republic. Pero, kaya ko nang, i-ano, kaya kong mabuhay nang hindi nakatali sa negosyo ko. Dahil, yun yung punto naman natin, di ba? Sinabi ko naman last uh, video ko, tayo kasi, hindi talaga tayo nabuhay para magtrabaho. Tapos, pag hindi na natin kaya, saka tayo magpapahinga. Hindi, hindi talaga ganun. I mean, Sabi ko nga sa inyo last video, nakikiliti yung ano, yung utak ko. Nai-imagine ko na talagang sa akin, it will be life begins at fifty. It will begin at fifty. Kasi pagdating ko na fifty, gagawin ko talaga lahat ng gusto kong gawin nang hindi mag-iisip o nakatali doon sa, sa negosyo ko. So, siguro yun, ano, ano yun, baka another channel na naman yun, another content na naman. Pero gusto kong simulan yun. Gusto, gusto kong simulan na uh, ma, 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 ma-promote yung ganong kla- klaseng lifestyle. As a matter of fact, nagpapacheck na ako doon sa Pag-ibig ko kasi wala pa akong ano eh, wala pa akong uh, loan sa Pag-ibig ko. So, so, ang tawag dito, itatry ko, itatry ko na na makapag-loan sa Pag-ibig, tapos yun, doon ang unang-una nating ano, doon ang unang-una nating uh, adventure. Kahit na siguro hindi pa tayo dumating sa fifty, at least makapag-start ako ng loan, makapag-start ng business. So anyway, mabalik tayo doon sa topic natin kay Sir Reynold. Kasi natuwa ako doon sa discussion namin. Ah, uh, sa sobrang tuwa ko, naisip ko na mag ano, i-video na to kasi magandang content yun eh. Kasi sigurado ako na marami sa nanonood sa atin, it's either may negosyo na, or may existing na trabaho na, or sa ibang bansa, O F W, mas ma- actually, dami ko nga napapansin ngayon na mga nagko-comment sa akin na O F W. Perfect talaga to kahit kanino talaga. Yung mga, sabi ko nga, yung twist ko doon sa, sa last video ko, ako, pinrogram ko yung sarili ko na dumating ako sa age of fifty para mag-retire. Pero kayo na nanonood sa akin ngayon, hindi mo kailangan mag, um, ano, mag-antay ng age of fifty para mag-retire. Kasi kung maaga nyo masisimulan, maaga kayo makakapag-retire. Kagaya ko, sabi ko nga, kung forty-eight ako ngayon, kung ten years ago, alam ko na yung gagawin ko, ito itong, itong sinasabi ko, baka at the age of forty, nagre-retiro na ako. So, mas mahaba ngayon yung quality life na na ini-expect ko. Unlike ngayon, parang sinabi ko, di ba? Parang fifteen years na lang yung ini-expect ko na quality life. Pero kung masimulan mo na maaga, mas better kasi sabi ko nga, minsan lang tayo dadaan, YOLO eh. Minsan lang tayo dadaan sa buhay na to. So, mahirap pagsisihan natin yung mga bagay na hindi natin ginawa. Tapos hindi na natin magagawa ngayon. So, kung bata ka pa at nakikinig ka sa video ko, nanonood ka rito, why not subukan mo yung sinasabi ko. Sibu-, subukan mo na pagyamanin yung sarili mo dito sa negosyo na to. Oo, maaaring ano eh. Okay. Kung isang gym business lang ikaw magkakaroon, maaaring hindi ka mabubuhay na kasing yaman ng ini-expect mo. Pero sinisigurado ako, mabubuhay ka. Mabubuhay kayong mag-asawa o pamilya sa negosyo mo sa gym. Kasi yun lang naman eh. Kasi uh, kung gusto mo talaga ng super yaman, magpadami ka ng gym business mo. Pero kung ang, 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 ang kagaya ko doon sa doon sa sinasabi ko last video na bibili ako ng property, tapos uh, kahit one hundred percent nung, okay, iutang ko yung property, tapos kahit one hundred percent nung kita ko sa gym business, i-allocate ko sa pambayad sa property, okay na yun eh. Kasi alam ko bakit? Kasi meron naman ako ibang source of income, meron ako ibang gym eh. Pero syempre, uh, nag-exaggerate lang ako. Alam naman natin yun eh, na may matitira pa rin sa akin doon sa monthly amortization. Kasi kung fifteen years, let's say fifteen years to pay yung monthly amortization, yung, yung, yung utang ko. So let's say mga ten thousand yung, yung monthly amortization. Let's say lang yun ha. Eh kung kumikita ako ng fifteen to twenty-five thousand doon sa, sa gym ko, di sobra-sobra pa sa akin, di ba? Tapos kung ako lang mag-isa, kasi ako lang magre-retire, kasya na sa akin yun. So, kaya ko nang, ano, alam mo yun, kaya ko nang mabuhay ng literal na patambay-tambay. Kasi mangyayari sa akin, sabi ko nga, mangingisda ako, pero at the same time, mag-gym, pakalat-kalat ako doon, di ba? So, yun yung ina-expect ko na, siguro, kung wala yung stress sa buhay, mas mahaba yung buhay natin. So, yun yung sinasabi ko, baka doon humaba yung buhay natin. So, anyway, ganun kaganda kasi yung ano eh, yung, yung ano, yung, yung, yung gym business. Kaya mo siyang gamitin sa lahat ng aspeto sa buhay. Lalo na sa, sa tanong ni Sir, ni Sir Reynold. So, nakumbinsi naman natin si Sir Reynold at nag-down payment na siya. So, doon sa mga uh, kasalukuyang may negosyo at may sobra kayo at iniisip nyo kung paano pa magdagdag ng negosyo nang hindi naman kakain ng oras nyo, bakit hindi nyo subukan ang gym business? Doon sa mga O F W na nagsasawa na magtrabaho sa ibang bansa, napapagod na at gusto nang umuwi ng Pilipinas, bakit hindi nyo i-consider ang gym business? So doon sa mga magre-retire at hindi nyo alam kung anong negosyo papasukin nyo once na makapag-retire kayo, subukan nyo ang gym business. Why not? Subukan nyo ang gym business at malamang, sa malamang, kaya nyo i-achieve yung financial goal nyo. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat.